A few moments later.
Okay, sa, sa mga nakakaalaman po nitong area na to, ah, uh, mayroon na po dito na aksidente sa mga gumagawa po nitong kalsada na to. Pwede pong pakitapalan nyo naman tong ano, itong binabakbak nyo kasi ang dami ng aksidente dito. Maawa naman ho kayo. Hindi naman ho kasalanan ng dumadaan ho dito. Sana papansin ho ito ng ano, ng kontraktor dito para ho naman uh, maiwas-iwasan yung aksidente dito. Please lang ho. Kasi ito po mismo mga barangay dito nagsasabi sa akin eh. Nagmamakaawa. Ayan. Sa mga dumadaan dito. Ayan, tingnan nyo. two thousand twenty-four na ngayon pero ganito pa rin ang nangyari. Sana mapansin to ng ano, ng local government dito sa ano. Ah, ano pong ano to? Ano pong barangay po ito?
Ah, Tuktukan, Guiguinto, Bulacan.
Ah, Tuktukan Guiguinto, Bulacan. Sana mapansin po ito ng local government at ng D P W H kung sino man pong kontraktor nandito. Ilang aksidente na nangyari dito?
Ah, siguro kung hindi ako nagkakamali, mga nasa lima na yan.
Oh, lima. Ngayon pong araw.
Hindi, no, kanina, kanina sa umaga, saka ngayon.
Oo.
Nung another day, dalawa rin yun.
Ah, dalawa.
Bali, tatlong araw halos sunod-sunod.
Ayan, sa mga kontraktor pong gumagawa dito, pakitambakan nyo naman po itong binakbak nyo dito. Kasi, imbis na kayo magmakaawa sa tao dito, ang tao nagmamakaawa sa inyo. Please lang. Kung ayaw nyo pang mapunta kayo sa ano, ayan o, aksidente yun o.
Talaga, oh. Kung alam mo sir, yung malalim, pinakamalalim, ayan, ayun.
Ito, ito.
Hanggang doon, no?
Ayan, sana mapansin to.
Marami nang gumulong yan.
Lalim na to. Wala man lang kayo signage na maayos. O kaya reflector man lang nandito. Basta lang kayo magbakbak, wala sa ayos. Ayan o. Lalim. Ilang aksidente pa mangyayari dito kung di nyo aksidente na maayos.
Galing, galing. So ito. Eh, may aksidente na rin dito pala. Ayan oh.
Akala ko, patay din ang ko dyan kaninang umaga eh.
Kanina, kanina umaga lang ito.
O, alas sais.
Sige, upload ko ito sa ano, sa sa YouTube po, sa YouTube.
Oo, oo, oo. Para, oo, YouTube, para madali ako. Para yung mga contractor, magkaroon ng kita.
Sige, tatay. Salamat.
Bye-bye.